Anong ginagawa mo dito?
Hindi mo ba ako kakamustahin? I'm married now to Jerome Garcia. For sure, alam mo na yun. Kasi ikaw ang kabit niya, right?
I'm sorry. You have to leave the office.
Huwag mo ako tinatinaguran! Ah! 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 Bitawan mo ako! Ano ba? Bitawan mo ako! Kati-kati mo! Tama na!
Chloe! Hey!
Nasasaktan mo!
Stop!
Kahit yung mukha mo!
Stop! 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 Stop!
Huwag mong ipagtanggol yung kabit na yan!
H- hindi siya kabit!
Anong hindi kabit? Kabit yan, inagaw niya asawa ko!
Hindi siya kabit dahil...
Malandi ka!
Hindi siya kabit dahil girlfriend ko siya!
Then you should know na niloloko ka niya. She's a slut and a homewrecker!
Look, hindi niya alam yung mga pinagsasabi mo. Alright, yung asawa mo yung lapit ng lapit sa girlfriend ko.
That's not true, mga agaw yan!
Tumigil ka na, please! Umuwi ka na! Pati yung asawa mo, huwag niyang papakita dito!
Mukha!
Lagay mo to sa labi mo. Grabe yung ginawa niya sa'yo. Alam mo naman parating tong araw na to, di ba?
I know. Pero pinagtanggol mo pa rin ako. You even tried to make me look innocent.
Bigla akong nasabing girlfriend kita para tumigil na siya.
Pero kanina ko pa iniisip kung paano nalaman ni Diane eh.
Alam mo, importante pa ba yun?
Kasi I have a strong feeling si Angela ang nagsumbong. Nag-uusap sila ni Diane.
Matatapos lang yung relasyon na yan kapag ka nalaman ng asawa ni Jerome yung relasyon nila ni Chloe.